ano, ng landas. Sure. Pero kung may target akong puntahan kasi, hindi na ako nag-e-explore ng daan eh. Big Joe! What's up, Big Joe? Ganda na ito, oh. A five. Top down, baby. Sana wala akong makita. <laughs> Diyan lang kasi ako nagtatrabaho, guys. Pag-exit nyo dyan sa Lake Fraser Drive na yan. Yung unang kanan, yan. Yung Lake Fraser Drive. Yan ang workplace ko. Yan, oh, Honda. Yeah! Yung katabi niyan, dun ako. Hindi ko sinabi dyan ako. It's nice opportunity to work there, sure. Diba? It's always, ano, it's always nice opportunity pagka they let you work na wala ka naman ticket, diba? It's, it's awesome. That's why I love my company. Wala akong ticket, pinagtrabaho nila ako dun sa ganong position, and then pinag-aaral nila ako. Sila yung nagbabayad ng tuition. Pero kailangan mo ipasa. Pag bumagsak ka, nga nga. <laughs> Pag bumagsak ka, ikaw magbabayad. Re-reimburse nila yan sa'yo. Yari ka. Meron pa ba tayong baterya? Parang gusto ko mag-Jollibee, pero magtingin muna tayo ng, ng motor and then Jollibee siguro. Gusto ko ng ano, burger steak. Oh, wow. Galing no dito. Oh. Hindi kami <laughs> ayaw ko rin mag, ano, mag split lane. Daw, gusto kung gugustuhin ko, sure, di ba? Pero ba't ko gagawin yun? Through traffic naman eh. Tsaka, I know, walang thrill dito, di ba? Unlike sa Pilipinas. Meow, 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 meow. Parang ano, parang may iniiwasang obstacle. <laughs> Oy, firefighter. Ano siya? Bombero. Salute sa inyo. Uy, my favorite number, sixty-nine, baby. sixty-nine. sixty-nine kilometer na lang ang tatakbuhin na ito. <laughs> Nangatilong ko, kinamot ko yung visor, gagi. Diba? Hanggang third gear ka lang. <laughs> Hanggang third gear ka lang eh. Hindi na siya over eh. Diba? Gusto mo ma-over, wala. Tsaka ba't ka mag-overspeeding? Huwag ka na mag-overspeeding. Kalmahan mo lang. Diba? Kalma-kalma lang. Oh, kalma. Baby, kalma. Ito, Pilipino. Pakita natin, plaka natin. Eh pala, Jollibee, nalagpasan ko na. Zax. Si Joe Biden. <laughs> Naging Bisaya si Joe Biden. Naging Joe Biden. Woo! Sarap na mga ganun backfiring, baby. Bap, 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 bap. Grabe, no? Napansin ko lang sa motor na to, this is a twelve hundred c c. Simula nung una na dinrive ko siya, I mean, nung unang na-drive ko siya, grabe, napakatulin niya, chong. Tapos lately, parang mahina na yung twelve hundred c c sa akin. Ganun ba talaga yun? <laughs> Pag naka, kunwari, di ba? First time nyo humawak na one two five, tinesting nyo, ep, ep. Sabi mo, uy, ang ganda nun ah. Kotse. <laughs> Pero motor.
Ayun, police yata yun nandyan, oh. <laughs> Police nga. Ba't ka bumait, Boss Amo? Hindi tayo babait. <laughs> Na-timingan lang talagang bumagal, pero rev bump ko pa yun. Kung matatakot dyan, wala ka naman ginagawa masama. Yung motor ang may ginagawa masama, di ba? Kasi yung motor maingay. Eh ikaw, di ka naman nag-overspeeding. Wala kang ginagawa masama. So yung motor yung may violation, <laughs> hindi yung driver. Ang talino mo talaga, Boss Amo. Para kang tanga. Woo! So teka lang, anyway, saan nga ba tayo ulit? <laughs> Ano ba yung topic natin kanina? Ay! End of constructing. Nawala, <laughs> nawala ako sa topic. Bahala na. Mag-change topic na lang ito bigla-bigla. <laughs> Dito na ako exit eh. So, palitan tayo. Yeah. Malapit na. Ay, puta regis ka.